Pumalo na sa 7,000 ang namatay sa patuloy na gera ng bansang Israel at grupong Hamas. Samantala, nakapag-abot na ng tulong ang Red Cross sa unang pagkakataon matapos itong makapasok sa Gaza Strip. Narito po ang ulat. Daan-daang gusali at libo-libong bahay ang nawasak kasunod ng pinatindi pang air and artillery assault ng Israel sa Gaza Strip nitong Biyernes. Mas maraming Hamas targets ang tinamaan, lalo na ang kanilang underground tunnels. Pero ayon sa Gaza Health Ministry, kabilang sa mga namatay ang mahigit 3,500 na mga bata. Sa ngayon, pumalo na sa mahigit 7,000 ang bilang ng mga namatay sa digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Samantala, napasok na ng International Committee of the Red Cross ang Gaza Strip sa kauna-unahang pagkakataon mula nang sumiklab ang gulo noong October 7. Dumaan sa Rafah border crossing sa Egypt ang anim na medical staff kasama ang apat na specialists at anim na aid trucks. Sa pahayag ng ICRC, sinabi nilang bagamat bahagyang nakapaghatid ng ginhawa ang maliit nilang convoy, hindi pa ito sapat. Makakatulong naman ang kanilang surgical team at dalang medical supplies para maibsan ang mabigat na pasanin ng mga doktor at nurse sa Gaza. Pero kailangan-kailangan pa rin umano ang ligtas at tuloy-tuloy na humanitarian access para sa kanilang grupo.
The International Committee of the Red Cross, the ICRC, has finally been able to bring in some trucks with urgently required medical items that we hope to be distributing to hospitals that are running low on supplies in the coming days. We also have a team of specialists who are about to enter, including surgeons and other medical teams that will be supporting our response in the coming days and weeks.
Dominic Almelor, para sa Bayan.